Magandang umaga, kapatid. Sa bawat araw na lumilipas, dumarating ang mga sandali ng pagod, pangamba, at bigat ng buhay. May mga pagkakataong tila nawawalan tayo ng lakas at hindi na alam kung saan huhugot ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang Panginoon na laging handang umakay, dumamay, at magbigay ng kapahingahan. Ngayong umaga, samahan mo akong lumapit sa Diyos ng may kababaang loob. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating mga alalahanin, lahat ng bigat na dinadala, at lahat ng pagod na nararamdaman ng ating puso't isipan. Dahil tanging sa Kanya lamang nating matatagpuan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Halina, kapatid, damhin natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo ng buong pananampalataya at pagtitiwala. Manalangin tayo, Amang Diyos na aming kanlungan at lakas, sa pagsapit ng umagang ito ay muli kaming lumalapit sa iyo. Maraming salamat po sa biyaya ng panibagong buhay, sa pagkakataong huminga, magmahal at maranasan muli ang inyong dakilang habag. Panginoon, sa bawat oras ng pagod, sa bawat sandali ng panghihina, at sa mga panahon ng pagkabalisa, Ikaw lamang ang aming takbuhan. Alam mo po ang bigat ng aming puso, ang mga alalahaning bumabagabag sa aming isipan, at ang mga pangarap na tila mabigat dalhin. Subalit sa iyo, O Diyos, natatagpuan namin ang ginhawa, ang kapahingahan, at ang kapayapaan. Turuan mo kami na huwag panghawakan ang aming sariling lakas, kundi buong puso kaming magtiwala sa iyong kapangyarihan. Palitan mo ang aming panghihina ng kalakasan, ang aming pangamba ng katiyakan, at ang aming kalungkutan ng tunay na kagalakan. Sa oras ng pagod, naway madama namin ang inyong yakap na nagbibigay lakas. Panginoon, itinataas din namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay. Naway ang bawat isa sa kanila ay maranasan ang kapayapaan at kagalakang mula sa iyo. Huwag mo pong hayaang madaig sila ng pagkabalisa, bagkus ay puspusin mo sila ng kapahingahan sa inyong piling. Tulad ng sinabi sa Mateo 11:28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." O Jesus, salamat dahil ang iyong mga salita ay nagbibigay ng pag-asa at kapanatagan sa amin. Tulungan mo kaming huwag bumitaw, kundi patuloy na kumapit sa iyo, sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kalakasan at kapahingahan ng kaluluwa.
Ito ang aming panalangin, buong puso naming iniaalay sa iyo. Aming Amang Diyos na mapagmahal at tapat, sa umagang ito ay muli kaming lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Maraming salamat sa panibagong hininga ng buhay, sa panibagong pag-asa, at sa pagkakataong ito upang magtiwala sa iyo. Panginoon, Ikaw lamang ang pinagmumulan ng tunay na kapahingahan. Ikaw ang nagbibigay lakas sa aming mga kaluluwang napapagod at nabibigatan. Panginoon, inaamin namin na sa aming paglalakbay, madalas kaming nalulumbay, nabibigatan, at nakakaramdam ng matinding pagkabalisa. Maraming suliranin, alalahanin, at mga bagay na hindi namin maunawaan. Ngunit ngayong umaga, itinatakda namin ang aming puso at isip na kumapit lamang sa iyo. O Diyos, hawakan mo kami at bigyan mo kami ng katahimikan na lampas sa lahat ng pangunawa. Ama, sa oras ng aming pagod, maging Ikaw ang aming lakas. Sa oras ng aming pagkabalisa, maging Ikaw ang aming kapanatagan. Sa oras ng aming kawalan ng direksyon, Ikaw ang aming gabay. Hayaan mong sa bawat pintig ng aming puso ay manatiling buhay ang tiwala namin sa iyo. Kahit na magulo ang mundo, kahit na tila mabigat ang aming kinakaharap, ipaalala mo sa amin na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Panginoon, idinadalangin namin ang aming mga pamilya, mga mahal sa buhay, at bawat isa sa aming kapwa na dumaraan din sa matinding pagod at pangamba. Hipuin mo po ang kanilang mga puso, punuan mo ng lakas ang kanilang kahinaan, palitan mo ng pag-asa ang kanilang takot, at bigyan mo sila ng tapang upang patuloy na magtiwala sa iyo. O Diyos, tulungan mo po kaming manatili sa iyo. Turuan mo kaming isuko ang lahat ng aming alalahanin sa iyong mga kamay, sapagkat Ikaw ang tunay na nakakaalam ng aming pangangailangan. Huwag mo pong hayaang kami ay panghinaan ng loob, bagkus palakasin mo ang aming pananampalataya. Ngayong umaga, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming bigat. Kami ay nagpapakumbaba at nagsasabing, Diyos, kami ay kumakapit lamang sa iyo. Salamat sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw, sa iyong biyayang hindi nauubos, at sa iyong kapangyarihan na laging gumagawa ng himala sa aming buhay. Amang mapagpala at tapat, dumudulog kami sa iyo ngayong umaga na may pusong pagod at minsan ay nabibigatan sa mga hamon ng buhay. Sa gitna ng pagkabalisa, Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan at sandigan. Ikaw ang tanging nagbibigay ng lakas kapag kami ay nanghihina at ng pag-asa kapag kami ay halos sumuko na.
O Diyos, amin pong inaamin na madalas, sa bigat ng aming dinadala, kami ay natatakot at napapagod. Ngunit ipinapaalala mo sa amin ang iyong pangako. "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Panginoon, sa iyong mga salita kami kumakapit. Naniniwala kaming sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapahingahan at kapayapaan ng aming mga puso. Panginoon, ngayong umaga ay isinusuko namin ang lahat ng aming pangamba at pagod. Nawa'y palitan mo ito ng kalakasan, ng kapayapaan at ng panibagong pag-asa. Tulungan mo kaming hindi umasa sa aming sariling kakayahan, kundi buong puso naming ipagkatiwala ang lahat sa iyo. Sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayong araw, nawa'y maramdaman namin ang iyong paggabay at yakap ng iyong pagmamahal. Panginoon, sa oras ng aming kahinaan, Ikaw ang aming kalakasan. Sa oras ng aming pagkalito, Ikaw ang aming kaliwanagan. At sa gitna ng aming mga pagkabalisa, Ikaw ang aming kapayapaan. Nawa'y ang araw na ito ay maging patunay ng iyong kabutihan at katapatan sa aming buhay. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo namin itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.